What's up mga ka-TikTok? Handa na ba kayo sa pinakamainit at pinakamalupit na game show ng taon?
Welcome to ETW Studios, ang bagong tambayan ng kasiyahan, katuwaan, at mga kakaibang pa-challenge.
Sa ETW Studios, walang dull moment dito. Matututo ka habang nag-e-enjoy at may chance ka pang manalo ng mga papremyo.
Kaya kung sa tingin mo, ikaw na ang susunod na Game Master or Prank King and Queen, abangan na ang mga susunod naming episodes dito sa TikTok.
So don't forget to like, follow, and share sa barkada.
Kaya, kung nakikita mong umiilaw ng kulay pula ito ang icon namin, pasok ka na!
Dahil dito sa ETW Studios, it's another win, another day!
It's another win, another day!